Ang hopya.
Hindi.
Tres lang yun ah.
Hindi, 4 yun. Ay, 5 piso yung hopya.
Bakit? Ayun.
<laughs> Good morning, guys. Ayan. Dito kami ngayon sa, kita nyo naman kung ano yan. <laughs> Gagawa kami ng aming kubo na tutuluyan. Magluluto nga pala kami ng aming pananghalian. Ayan, yung baon namin.
Saramita.
Tipid-tipid din pag may time.
Oh.
Gagawa lang kami ng kubo. Tinatalian ni Mother ang aming haligi. <laughs> Ayan. Update ko na lang kayo guys pag tapos na yung aming kubo. Diyan lang kasi kami matutulog. Sasapinan lang namin yan. Nag-iigib ako guys ng tubig. Magsasaing kami. Parang lumang-luma. Antik na tong kaldero nyo ah. <laughs> Ayan. Medyo malabo lang guys kasi medyo umulan kanina ang umaga.
Ito lang ang may dito gawa mo. Dito ito bigan.
Saing tayo.
Andun yung bugas.
Saan? Si Nanay Gulo ang nakatuka sa pagsaing.
Lalakad.
<laughs> Ako ang nakatuka sa pagkain.
Ano
Tapos na yung aming kubo guys.
Sobrang mo.
Sasaing na rin. Kuha kami guys ng damo kasi tatambak namin yan dyan para sa aming tutulugan.
Kutso.
Parang kutsyon. Ganun. Ay, di nga po nitong halaman na to. Sobrang bango niya. Gandang gabi guys.
Na-vlog ka na naman, Chug.
Yan, prepare na kami ng hapunan.
Ah, ang vlog pa, Chug. Okay.
Bakit ba sa iyong tingin
Latag na kami.
nananabik na nakita ko?
Vlog na si Chug na naman.
Sasaing pa kami para hapunan. Gulay namin.
Ano?
Ay, QB College pala to.
Isig kupal.
Ready nang matulog.
Isig kupal.
Kahit kapos yung higaan.
Kita makikitang
<laughs>
Ba, may kutsyon pa yan.
Cellphone.
masaya.
Social yan.
Social.
Mabuti hindi.
<laughs>